Idol. Kung sino magpapalinis yan, alam niyo na.
Yan ang mga idol. Naglilinis tayong panggilid mga idol.
Sure?
Para hindi na tayo magbabayad sa mekaniko mga idol. Ayan, may nang aking ginagawa mga idol. Binaklas ko talaga yan mga idol. At kung sino mang gusto magpalinis ng gilid-gilid dyan mga idol, pwede nyo akong puntahan mga idol.
Tsaka na tayo mag-video pag ano.
Kompleto tayo sa gamit dyan mga idol. Hindi natin sisirain yung mga
Ilan ilan taon niya do motor mo?
Pwede ba na?
nalalaglag-laglag pa yung basahan. Pero magagawa natin yan mga idol ng maayos. Basta magtiwala lang kayo sa mekanikong si Idol Zumakwil. Yan o, mga ganyan-ganyan idol. Oh. Madali lang yan mga idol. Oh. Oh. Ihipan mo, pupunasan mo na ng basahan mga idol. Yan, ganyan lang. Ganyan lang kasimple mga idol.
Paliwanag mo muna kung ano yan.
Yan.
Ito ang tawag dito, pasukan ng bola.
Kita niyo mga idol? Yan. Yan lang. Isusundot-sundot ng screw para yung dumi mawala.
Yung bilog ba? Ito. Yan mga idol.
Anong tawag dyan?
Yan, oh, yan.
Bol-bol.
Yan mga idol. Yan. Ganyan lang, simple lang. Tapos, katapos niyan, ayan, tusukin muli.
Yung umiikot. Yan.
Yan mga idol. Kaya kayo mga idol, kung meron kayong papagawa sa gilid, tawagin nyo lang si idol.
Kasama niya yung slide. Leading.
Yan, may mga gamit tayo dyan para sa
Yan mga idol ah.
Slide leading.
Mm, sliding.
sa lahat ng gagamitin. Yan, oh, yan. Yan, oh, yan, oh. Yan ang mga binabaklas ko mga idol.
Wala akong pambili ng gas kaya
Binas, binaklas ko yung mga gilid-gilid niyan. Magaling si idol magbaklas mga idol.
ganito lang, okay na to mga idol.
Kaya wag na kayong magpatumpik-tumpik pa mga idol. Babaklasin na natin yung ano nyo mga idol. Wag na kayong maghanap ng mekaniko. Si idol lang ang hanapin nyo. Ha? Kaya dito lang. Dito lang yan sa Idol Zumakwil.